Papakita ko sa inyo yan. Ito. Ma, papakita ko sa inyo yan na. Ito, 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 ito yung snake plant na yan na. Kukuhain ko dyan. Ma, ha. Lagyan natin dito yung camera. Yung cellphone pala. Lagyan natin yung cellphone dyan. Yan. O, ha. Kita ko sa inyo. Ito. Meron pang isa. Oh. Saan nyo to? Ayan, oh. Ito, ito lang ito. Ah, ito, oh. Ito lang pirasong ito, ito. Ito lang pirasong ito. Kinuha ko dito, oh. Ayan, oh. Yung pinagkuhaan ko, ito, oh. Tama. Kita ninyo ang pinagkuhaan ko, yan, oh. Yung putol na yan, oh, ito. Kita niyo yung putol na ito. Yan. Kumuha ko dito ng putol. Kasi ito, putol din ito ng itinanim ko, eh. Ang may tsura ng ano, oh, ng ugat niya, oh. Ba't kaya nagkaganito? Ayan, oh. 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 <laughs> Ang ganda, no? Ayan, oh. Ang ganda, no? Oh, ba't nagkaganito ito? Ayan, oh. Ang dami na niyan. Ito dati, ito, itong punong ito, ito. Isa rin, isa rin itong ano, isang puto lang na ganito. Kasi ito kinuha ko doon sa ano eh, sa kumpare ko. Sa ka, ka, ka ano niya, katabi niya, ah, katapat niyang bahay. Kumuha ko nito. Yan, kinuha kong gano'n, ay nap-, naputol. Di sabi ko, ano kaya, tutubo kaya ito? Sa tubig lang ha, sa tubig lang. Sa tubig lang, ayan oh. Oh. Pakita ko sa inyo, walang ano, walang lupa. Ano. Hmm. Tubig ulan. Ang ganda pala pag ano, pag tubig ulan. Ang ilalagay mo, tumutubo kagad pag tubig ulan. Oo, ganda ano. Ganda ng kanyang ano, bilog na bilog. <laughs> Sakto do sa ano eh. Oo. Ano? Oo. Ng halaman na snake, snake plant, no. Ganda, no.
Ganda nga, ah.
<laughs> Pero may ano, tag doon yung galon, yung garapon, kitang-kita ito dun.
Oo nga, ganda yung gano'n.
<laughs> Ah, ano? Hmm. Yan, oh. Oh. <laughs> Naging ano eh. Ito, oh, ha? Ayan oh, may ugat na rin siya oh. Ayan oh. Ito lang ito, ito isang pirasong ito. Ayan, may talbos na naman siya oh. Meron naman siyang maliit doon sa ano, sa gitna oh. Ito nyo. Lagay ko lang sa ano. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ayun, yun, yun, yung maliit na ito oh. Ito nyo, ayun, yung maliit na yan, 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 yan. Hmm. Yan. Yan oh, yan, yan, maliit na yan. Mag-aapat na ano na. Ito lang, ka, kauna-unahan ito, ito. Isang piraso lang yan. Siguro mga apat na buwan na rin. Apat na buwan na rin. Yung tumutubo. Ito, ito eh, nasa loob ng bahay ito eh. Kulit ng ugat yan. Ha?
Mag-noodles.
Ay?
Mag-noodles?
Hmm.
Gusto mo?
Magluluto ka?
Oo.
Oh.
Ha?
Oh. Hmm. Ayan ang mga halaman, oh. Ayan, oh. Tatanim nga ako nito. Ayan. May bunga din pala ang ano, ano. May bunga rin. Hmm, ano ko. Po, maraming pong salamat. Makulit yung ano, ano. Makulit yung snake plant, ano. Makulit yung snake plant. <laughs> Po, maraming pong salamat.